Kabilang si Zaldy Co sa listahan ng Independent Commission for Infrastructure o I C I na kasalukuyang sinusuri kaugnay ng flood control projects na posibleng humantong sa paghaharap sa korte. Narito ang balita ni Paul Montibon.
Posibleng may maghihimas-rehas ngayong Pasko sa gitna ng investigasyon kaugnay sa katiwalian sa flood control projects. Ito ang sinabi ni D P W H Secretary Vince Dizon matapos ang ilang oras na pulong ng mga miyembro ng I C I sa Camp Crame. Anya, may mga personalidad na kasalukuyang sinusuri ng komisyon kung sino ang posibleng humarap sa korte.
Base na rin sa sinabi ni Ombudsman kahapon, pretty much uh, sigurado na yun. No? At uh, ako, ang bilang ko personally, uh, dun sa dalawang kaso sa La Union, ay sa Mindoro at sa Bulacan, twenty-six sa Bulacan and roughly mga labing lima ata sa uh, Oriental Mindoro. So dun pa lang, eh, forty na yun.
Isa sa mga pinangalanan ay si Zaldy Co na kasalukuyang nasa labas ng bansa.
So right now, I think meron na bang apat, lima, no, na kasong na-file na sa Ombudsman. So yan ang mga unang-unang makukulong. At yan ang ulitin ko, yan yung sa Bulacan, sila Discaya, sila Hernandez, Alcantara et al. Yan sila, yan yung sa, uh, hindi, yung Mindoro, na in-announce na rin ni Ombudsman kahapon na mukhang mafa-file nila sa Sandiganbayan na sa mga susunod na araw. Yan ang uh, kasama si former Congressman Zaldy Co, SunWest at mga Discaya din. So, dun pa lang sa dalawang kasong yon, ang bilang ko na halos forty tao na yung, uh, yan ang mga unang-unang makukulong.
Samantala, matapos ang investigasyon sa Davao Region, tututukan naman ng I C I ang Cebu, kung saan may mga proyektong nasa twenty seventeen master plan ng flood control projects na hindi pa naisasakatuparan.
Alam naman natin, may master plan, hindi ba? Na pinakita yung Pangulo natin nung nag-briefing kami sa mga sa mga officials ng Cebu. twenty seventeen yung master plan na yun. Pero, imbes na yung mga proyekto na nakalagay sa master plan ng implement, hindi yun ang mga in-implement. And that started when the master plan was released in twenty seventeen. So, we have to look at that holistically, no, yung kabuuan nun. So, in fact, kanina ka-meeting ko si Sec Babe Singson with the with Project NOAH, with U P, and with D N R. We're already looking at the project components of the master plan and what were implemented and what were not implemented.
Nauna nang kinuwestiyon ni Cebu Governor Pam Baricuatro ang bilyong pisong pondo para sa flood control projects sa kanyang lalawigan, ngunit hindi anya ito naramdaman nitong nagdaang bagyong Tino. Hanggang ngayon, hinihintay pa rin ng taong bayan kung talagang mayroong mananagot at mapapakulong sa gitna ng kaliwat kanang alegasyon ng korupsyon sa flood control projects. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montebon, S M N I News.